Magandang araw sa inyo mga kaubas. So ngayon ito na yung ating ubas ngayon na in-upload ko nung nakaraan, 7 days mula nung tayo ay nag-apply ng fertilizer at nagtanggal ng mga dahon. So ito na ngayon yung mga development ng ating mga buds. Ayan, lumaki na. Ayan oh. Oh, di ba? Pero mga kaubas, ito ay nasubrahan na. Alam nyo kung bakit? Kasi 3 araw na umuulan ng umaga at saka hapon, kaya hindi ako makapag-pruning. Sana ito mga kaubas ay hindi pa sana ganito masyadong kalalaki yung kanyang mga buds. Yan oh, malapit na mag-sprout. Tapos yung iba nakapag-sprout na. Yan oh. Buti ito mga kaubas, ito namang mga tumubo na ito, eh matatanggal din ito mga kaubas kasi malayo ito doon sa kanyang fruiting cane. Yan, kung tatanggalin natin itong mga sumasabit na ito, mga tendrils. Ayan, oh. Nasa dulo lang sila. Yun, hanggang doon. Itong mahaba na ito yung pinakita ko sa inyo nung nakaraan. Oh. Simula dito sa dulo na yan hanggang doon. So ang layo. Ayan. Pero mas maganda sana mga kaubas ay mga ganito lang sana. Ayan oh. Kita ba? Ayan. Ayan mga kaubas. Pero yung iba kasi nakapagpalabas na ng bagong sanga. Ayan oh. Ayan, nung wala tayong magagawa mga kaubas. Eh umuulan ng umaga at saka hapon. Alas 3 pa lang ng hapon ay lakas ng ulan. Eh ayaw naman natin masira yung mga tutubong bagong sanga. Kaya pinagpaliban ko muna yung pagpupruning. Ayan oh, itong fruiting cane na yan, nagsisilabasan na. Pero kaya pa natin habulin yan siguro mga kaubas. Hindi naman lahat ganyan. Ay, itong mga to, wala pa naman oh. Saktong timing lang, pero yung iba kasi mga ganyan no. Kaya kailangan bago umulan ngayon sa araw na to ay makapag-pruning na ako. Ano, buo-buo na naman ng ulap. Alauna ng hapon ngayon mga kaubas. Kaya ipopruning ko na to at kailangan lang na mag-apply tayo ng medyo malakas-lakas na fungicide para maprotektahan yung ating ubas kasi masusugatan siya ngayon at baka maulanan mamaya eh may protektado sa fungus. So yun yung gagawin natin ngayon mga kaubas. Yan, 3 araw na sunod-sunod na ulan mga kaubas. Yun yung naging problema ko. Kailangan ito mga kaubas ay sa 4 or 5 araw sana ay na-pruning na siya. Ang nangyari, ganun nga, inulan. Ayan, oh. Naka-sprout na yung iba. Tingnan natin dito banda mga kaubas. Ayan. Dito, oh, ang gaganda na ng mga bulaklak, oh. Gagawin natin dito kung pwede na natin itong iwan. Ayan, oh. Oh. Pero kung susundan natin itong kanyang fruiting cane, putol siya dyan. Tapos ito, ang haba. So dapat hanggang dito lang pwede na kasi nandito yung kanyang mga buds na magaganda. Ayan, oh. Oh, ang laki. Para hindi masyadong makabunga sila ng mahaba at malalaking bunch. Ayan. So bago umulan mga kaubas ay magsisimula na tayo mag-pruning. Spray lang tayo ng fungicide mamaya. So kung natatandaan nyo mga kaubas yung aking pinaliwanag sa inyo nung nakaraan, bago tayo mag-pruning, tingnan natin yung kung saan may magandang buds. Unahin na natin ito mga kaubas. Ito yung fruiting cane. Maliit ito. Ayun, maliit. Ito maliit. Pero kung titignan nyo dito mga kaubas, oh, yan. Malaki. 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 Dito pwede na tayo mag-pruning. Ayan. Pa-slide yung ating pagpo-pruning para maulanan man ay hindi masyadong natatamaan ng ulan at makapasok yung virus. So dito, yan, oh, nakahatubo na. So dito natin siya puputulin. Yan. Ito yung ating mga cuttings. So ito mga kaubas, pag ganito naman na maliliit hanggang dulo, kasi ito mukhang natuyo na yata ito. Tingnan natin.
Tuyo nga pala yan. Ayan. Yun, doon. So dalawang buds lang yung naiwan sa kanya. So hindi pare-parehas mga kaubas ha. Ito dito sa puno, maliit, malaki, malaki, malaki. Dito. Ayan, malaki. So dito mga kaubas. Yan. So ilan yon? Tingnan natin kung ilan natira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mga kaubas. Pero wag na natin sasali itong dalawang maliit. Kasi pag nauna namang nagtumubo ito, itong sanga na yan, yung buds na yan, ito, malamang hindi na rin tutuloy yan. Tutuloy man yan payat, tatanggalin din. So ganun mga kaubas, ang ating diskarte sa pagpupruning. Ito mga kaubas, dahil dalawa sila sa isang buko, tanggalin natin itong isa. Yan. Tapos titingnan natin kung saan. So hanggang dyan, ayan o. Dito mga kaubas, tanggalin natin yung sanga na yun. Ayan. So mamaya na ako magtanggal ng mga ano, manghila-hilain yan. Yan. <coughs> Ito, may mga natuyo ring mga fruiting cane, oh. Oh. Wala. Sagad yon mga kaubas. Ito naman. So hanggang dito. Tanggal yan. Ito, tingnan nyo lagi mga kaubas kung yung fruiting cane na yon or yung sanga na yan, kung galing siya sa cordon. So ito, oh, ito yung cordon. So ito fruiting cane. Yan. Tanggal tayo dyan. Ayan oh, dumilim na mga kaubas. Yun. Delikado na to. Kailangan lang talaga ng malakas-lakas na fungicide. Yung systemic ang dalihin natin mga kaubas. So dito muna tayo para hindi masyadong mahaba yung video natin. Tayo sa mga gandang buds. Ito yung top mga kaubas. Yan. <coughs> Ayun o, ang liliit. Oh, so nandito yung mga malalaki. Ito sa puputol. Yan. Oh, doon. Kasi dito.
<clears throat> Yan. Ito galing doon. Saan ka galing? Diyan. Ito ang haba hanggang doon. Tingnan natin. Dito. So itong kordon mga kaubas, so hanggang dito lang siya. Kasi talagang mini-maintain ko talaga na ito ay 150 to 200 cm lang ang haba. Putulin na natin siya dyan. Unahin natin tong isang kordon na to. Dito. Tapos ito yung sanga na to. Yan, magaganda. Yan o. Dito lang. Sana mga kaubas ay mapantayan natin yung binunga niya nung nakaraang season. Ang daming binunga to mga kaubas noon. Pero noon, yung unang bunga niya ay naalagaan ko mabuti yun mga kaubas. Ngayon ay medyo hindi siya naalagaan mabuti. <coughs> So yan ngayon, nakakalbo na tong ating isang arm. Ayan. Ayan, wala na. Dito sa dulo, meron pa pala. Yung mga patay na sanga, tsaka maliliit na sanga. Alisin natin mga kaubas. Ito, magandang ano to, fruiting cane. Yan, dito. Tanggalin na natin to. Oh. Linisan natin. Kailangan walang matitirang dahon mga kaubas.
Tapos yung mga tendrils na tuyo na, tanggalin natin. Kasi papakita ko sa inyo itsura niya na naputulan. Yan, skeleton. So ganyan lahat ang gagawin natin dyan mga kaubas. Medyo mahaba-haba itong video natin ngayon para makita nyo lahat. So next tayo. Itong arm na to. Simula dito sa kanyang trunks. So mayroong tumubo doon. Hindi naman ito bubulaklak. Tanggalin natin. So dito yung unang fruiting cane niya. Tuyo pala yun. Ayun o. Nakaw. Yung sinasabi kong ano eh. Pag napabayaan talaga hindi na applyan ng mga pesticide eh. May mga namamatay na sanga. So ito mga kaubas, itong fruiting cane nito yung may sanga, may bulaklak na maganda. Kung pababayaan natin itong mga kaubas, makakaapekto ito dun sa mga bagong tutubong bagong sanga. So alisin na lang natin. Kasi yung nutrients dito sa arm na to, dito mapupunta sa bulaklak na ito. So apektado yung mga bagong tutubong sanga. Kaya tinanggal ko na lang. Tapos putulan natin ulit. Tulad nito, eh, nandito yung isang mga fruiting cane na magaganda. Eh, ito muna ang kakain nun. Bago yung tira nito, ito lang yung mapupunta sa kanila. Lugi. Lugi yung ibang ano, mga kaubas. Mga fruiting cane. Yan. Sundan lang natin yung mga arm, mga kaubas. Tapos yung mga fruiting cane yun ang puputulin natin. So ito, ganda nito. Dito maganda. Ayan. Oh. Sama na natin itong nasa ibang arm na to para hindi na tayo babalik-balik. Ayan. Basta sundan lang yung fruiting cane. Arm pala. Ito. Tignan natin. Walang bulaklak. Tanggalin natin. Ay. Ayan. So dito. Ayan.
Huwag kayong malilito mga kaubas, baka yung arm yung maputol nyo. Sayang. Ito, kinuhanan ko dati ito ng cuttings. Tingnan natin kung saan siya buhay. Ayun, buhay pala. Green. Ito, kinuhanan ko dun ito ng cuttings noon. Yan o. Dito. Ito yung sanga noon na bumunga. Yan o. Dito ako nagpruning dati. Bumunga siya dito. So ito na ngayon yung magiging fruiting cane niya ulit. Ayan, may tumubo ng bago. Yan, dito na. Ito, arm din siya. Bilangin natin yung arm. 1, 2, 3. Tatlo lang. So arm pala to. Naputol kasi dito dati noon. Tapos pinatuloy ko ito. Ayan. So gagawin na natin siyang arm kasi tatlo lang naman yung arm niya. Kasi ito namang malaki na to, putol siya dito. Tingnan natin siya. Ayan. Kaya pala naputol siya dito. Naputol kasi yung isang arm niya noon. Ayan. So yun. Ito naman. Ito mga kaubas, pag tumubo na itong mga bagong sanga, may mga tutubo dyan na dalawa. Parang ito. Ayan. Mayroong isang tumutubo sa kanyang tagiliran. Tanggalin na natin kaagad. Para ito, bumulaklak. Sumabit.
Ayun. Humahangin na. Yung ulan ang nagpa-delay. Ito, itong fruiting cane hanggang doon sa dulo. Nag-sprout na. Pero maintain lang natin siya. Ayan, kunwari nakatayo ganyan mga kaubas, yung ating fruiting cane. Ang puputulin natin is slide na ganon. Kasi pag tumulo yung tubig niya, hindi tatama or aagos doon sa kanyang buds. Ganon. Ayan o. Ito yun o. Oh. Ang pupogi ng mga sanga-sana. Pero masyado na siyang marami pagka hinayaan natin yan na dito lang tayo sa dulo nagputol. So ang magiging bunga nun sana mga kaubas ay magbubunga lang yun ng mga ilang berries. Ito oh, bukol na bukol. Nasobrahan na mga kaubas. Hindi dapat ganyan. Pero wala tayong magagawa eh. Lalo naman siyang masira pagka tulad ngayon, for example mga kaubas, nagpruning ako ngayon. Eh tapos inulan ng inulan ng araw-araw. So sayang. Masisira yan mga kaubas. So kailangan timing din natin na kahit umulan ngayon, pero bukas sana hindi na uulan. Ganun yung ating pagta-timing. Kasi makikita mo naman sa minsan sa panahon na kung uulan pa o hindi na, hindi muna, gano'n.
Eh kahapon eh madilim eh, maghapong madilim eh. Kaya hindi muna ako nagpruning. Ayan, so para hindi humaba mga kaubas, balik tayo pagkatapos ko siyang mapruning. Ayan nyo to mga kaubas, itong arm na to. Ito. Yan. Susundan natin siya. Ayun. Diyan. So dito ko siya pinutol noon. Meron siyang tumubong sanga na dyan. Susundan natin. Ang haba na, ayan. Oh, hanggang doon. Hanggang doon, sa dulo pa na yon, doon siya umabot. So ang gagawin natin mga kaubas para ma-maintain natin yung tamang sukat lang nitong arm na to, puputulin natin siya dito. Ayan. Para mag-stop na dito yung energy at nutrients ng ating ubas para mapunta na lang doon sa mga fruiting cane na ito, yung mga nandyan. So hilahin ko na lang mamaya yan. Kasi pag hinayaan natin itong mga kaubas, hanggang doon lang sa dulo yan magkakaroon ng dahon saka bulaklak. Ito, laking fruiting cane nito. Naging dalawa na yata. Yan. Eh, mas maganda to. Putulin na lang natin siya dito. Gawin na lang natin itong cuttings. Ayan mga kaubas. So nakapag-pruning na ako. Ayan o. Yan. Opo tayo. Ayan o. So naging skeleton na yung aking ubas. So pag bumunga ito mga kaubas, second time pa lang niya bubunga. So ito yung kanyang puno. Ayan. Malaki na. Hindi ko pa pala natatanggalan ng mga dry skin. Yan, oh. Ito naman yung aking mga cuttings na gagawin. Ayan, oh. Ang dami yan mga kaubas. Tingnan nyo. Oh, marami. Ang lalaki pa. Quality. Ayan. Oh, diba? Ito mga kaubas, sa susunod na video ko na i-upload ay tungkol dito sa ating mga cuttings. Panoorin niyo mga kaubas kasi meron akong mga i-offer sa inyo para makapag-avail kayo nito. Yan. So dalawang variety ito mga kaubas. Ito yung Inab Aswad saka Inab Abyad. Kasi noon nagdugtong ako. Ito tulad nito, dugtong ito. Itong rootstock niya. Ito yung green, ito naman yung black. Yan mga kaubas. Kung mapapansin nyo, mayroon akong mga tinirang mga sanga na hindi ko na tinanggal, tulad nito. Kasi mayroon na sila siyang bulaklak. Hinayaan ko na rin kasi putol naman siya dito noon kasi oh. Eh kung tatanggalin ko yan, sayang na. Tsaka bumuka na rin kasi nag-sprout na yung iba niyang kasama. Yan mga kaubas. Ayan na yung aking na-pruning at mga cuttings. Tingnan niyo yung mga quality niya. Oh. Ah, ganda. Ito pa, laki. So iihiwalay ko mga kaubas yung black saka green. Tapos pag-uusapan natin bukas o sa makalawa kung paano yung mga gagawin natin dito para makapag-avail kayo ng aking mga varieties dito. Yan, so hanggang dito lang mga kaubas. Maraming salamat sa inyong lahat. Abangan nyo na lang yung ulit na i-upload ko sa susunod na mga araw. Bye bye, paalam.